Here I am again, mga kabeshi, at today is Sunday, araw na naman ng katakawan. Nagkayayaan na naman nga din sa amin na kami daw ay kumain sa labas. Kaya naman Gora Bells ang mga matatakaw.
Is everybody ready?
Yes, we are. Sumali ka pa sa peka panty ko.
Is everybody ready?
Kaya naman katirikan ng araw ay kami gumaor na.
Let's go.
At kami nga ay magbabantay pa ng jeep din sa aming tapat. Charot!
You driving? Ay, talaga.
So sa madalit sabi nga ay kami nakarating agad. Ganun kabilis. So meron nga excited na agad ay pumipindot na ng elevator at kami pinasakay agad. Kaya lamang ay parang kami ay ligaw sa aming pupuntahan. Aba, ibig hindi namin alam kung saang floor yun. Aba, ang unang bukas ng elevator namin ay pagkakadilim. Pagkatapos sa sunod na bukas, ay may muntik mang maipit. Mali na naman. So ang nangyari, di kami balik na naman sa elevator at kami daw ay pupunta doon sa ground floor. At halos nga ay naikot na namin itong buong building ay wala naman doon yung aming restaurant na pupuntahan. So ang siste ay di kami pandagisdis na naman sa paglalakad. Linga doon, linga dini, hanap doon, hanap diyan, kung saan baga yung restaurant na yun. So sa makatwid di kami nagtanong din sa guard.
Sabi nga ni Kuting ay take left, left. Hindi pala left, lift pala. <laughs> O siya, magte-take left na kami.
Sabi nga ay sa hinaba-haba din ng aming
Pinagdaanan, nakarating din kami. <laughs> Yung video ko wala nang ginawa kundi lumakad ng lumakad. <laughs> Sorry po.
So here we are na nga in our reservation for 5 and ready to fight. Pero bago ang lahat ay amin nga munang sinipat kung ano ang klase ng mga food. At talaga namang makikita mong mukha namang makakain niya. Abay, anong malay mo kung ang napuntahan mong restaurant ay hindi mo naman gusto ang mga kakainin, eh Diyos ko day.
Flex chili.
Okay. Tama na. Sarap! Yun, perfect. Huli-huli ka. Ito! Huwag kang lilingon.
Edi wow.
Yurakan! So we are finished and parang walang nangyari. <laughs> Parang, ito na, ito na yun. <laughs> Ups. Nilunok ko na naman, parang mayroon pang ano dito ah. <laughs> Wala, nilunok ko na eh, parang. <laughs> Guys, huwag na kayo babalik dito dahil talaga hindi kayo makakahinga. Yung mga maintenance dyan, <laughs> huwag kakalimutan yung mga maintenance. <laughs> Ang aming kinain ay umabot ng tananan tananan. Okay na magkwenta. Let's go! Thank you. Thank you so much. Sa ulitin, balik kayo ah. <laughs> Ito yung mga sinasabing bantay sa lakay. <laughs> Hindi pala natawag doon. <laughs> Kain sabay takbo. Thank you.